Yan yeah, na so'y laing batch sa mga trabahante sa MEPS 1 ang musugat sa Pasko. Ngawa na trabaho. Si Uno sila ka mga trabahante sa kumpanya nga nag-manufacture mga automotive parts apanhingpit ng mihunong sa ilang operasyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Matod Nobyembre 30, hingpit na nga mihunong sa ilang operasyon sa MEPS-1 kining usa ka kompanya nga nagmanufacture o naggadya mga automotive parts sama sa control rod, iron rod ug spring mechanism. Usa sa 71 ka mga trabahante nga naapektuhan sa paghunong sa operasyon sa maong kompanya si Red, di tinuod nga pangan, setup man sa naasoing kompanya. Matod ni Red, agusto pa ning tuiga, gipahibaw na sila sa kompanya nga hingpit nang muhunong ang operasyon ni ini sa MEPS-1 sa di pa matapos ang tuig 2023 apan giangko ni Red nga hangtod karon naglibog pa siya kun unsaon -un pagsugod ug balik ilabi na kay taas na ang iyang pangidaron aron makapang na usab og trabaho ang mas stress bitaw kay ma anong aware na ka nga? pag paghibaw na mo nga mamiraan siya kailangan maglimut ka kung asa ka after na naman. Mato ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga sa pahibaw nga gipada sa kumpanya nga sa ilang buhatan, ilang gipasabot nga lima ka tuig nang nakasinati og production losses ang naasoing kumpanya. O mobalhin na lang sila sa ilang operasyon dito sa Laguna Techno Park Special Economic Zone. Ang kining ilang process nga electroplating there is a a kuan murag na sila ay uh, provider ni Ana so dapat sa maps pero uh, mahal daw no so uh, nakapag man sila ng nga partner sa ilang business sa uh sa Laguna. Hinoon matod sa peso manager sa Lapu-Lapu City, nagpahibaw man sa Dolly 7 ang naasoy locator o namayad o gani sa mga piktadong trabahante sa ilang separation pay nga subay sa balaod. Gipahibaw usab sa peso Lapu-Lapu City, adunay usa ka overseas job fair sa usa ka mall sa North Reclamation Area, samtang may local job fair usab sa dakbayan sa Subo sa usa mall sa SRP. Uban ni Marlon Malgazo. Luan dina? GMA Regional TV Live.